Matipid pero makahulugan ang mga sagot ng aktor na si Jericho Rosales kaugnay sa estado ng relasyon nila ng misis na si Kim Jones. Sa isang event itong weekend, iginiit ni Echo na hindi talaga siya gaanong nagsasalita tungkol sa kanyang relasyon. Dagdag pa niya, amazing ang kung anong meron sa kanila ngayon ng misis. Yun nga lang, nang matanong kung friends pa sila ni Kim, no comment lang ang kanyang naging sagot. Ilang linggo ng usap-usapan na tila on the rocks ngayon ang kanilang pagsasama ng misis. Matagal na kasi silang hindi nakikitang magkasama in public.
Yeah, no comment.
No comment. Why why you choose not to comment about that?
Yep.
Bakit?
Because it's not the place. Yeah. Yeah. I never really talk about my relationships, and we're happy, we're good. Kim and I are amazing. We're fantastic. We're
At least maintain yung friendship, no? Yung, is still friends with her.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.